Nais po nating bigyang linaw at sa huli, mabigyan ng karampatang aksyon, Sir, human rights, at solusyon ang mga sinasabing excessive force, allegedly, na hindi naman sana kinakailangan sa parte ng atin pong mahal na kapulisan. Nakarating po sa atin na may mga nasaktan na mga misyonaryo, mga taong Diyos po, sa nangyaring tensyon sa loob ng compound.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang excessive? Paano ba natin masasabi na sumubra ang PNP sa ginamit nilang puwersa? On one hand, the PNP categorically states that it was a lawful operation. According to them, it was done in proper coordination with local officials na sinunod lamang nila ang kanilang operational procedures manual. At wala silang ginawang hindi naaayon at ipinahihintulot ng batas. Ang tanging intensyon nila ay ang maisilbi ang warrant of arrest. Bilang isang dating pulis, gusto kong sabihin ko sa PNP, naiintindihan ko kayo. However, there are complaints from the members of the Kingdom of Jesus Christ that the PNP's use of force was allegedly excessive. Ang nasabing operasyon umano ay overkill. Ayon sa mga report, hindi raw bababa sa tatlong miyembro ang nasaktan sa operasyon. One woman even claimed that she was kicked in the face by a military boot. As a person who has dedicated most of his life to serve and protect our citizens, I would also be appalled, shocked even that it should reach a point where others get injured. Sasabihin ko rin sa KOJC, naiintindihan ko kayo. In this hearing, I do not wish to exceed what is necessary to shed light on the truth. Hindi natin gagawin ang hindi saklaw ng ating mandato. We cannot afford to be excessive, especially not in the performance of our duties. Ang pangunahing isyu na nais natin maresolba sa pagdinig na ito ay nagkaroon nga ba ng pagmamalabis ang PNP sa pagpatupad sa inatas ng kanilang tungkulin na mag-serve ng arrest warrant ni Pastor Apollo Quiboloy. Before we begin our discussion, I would like to yield the floor to Senator Robinhood Padilla for his opening statement. Thank you.
Maraming maraming salamat po sa aming idolo, Senator Ronald Bato de la Rosa. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Sa tagapangulo po ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senador Ronald Bato de la Rosa, sa mga iginagalang po nating kasamahan na narito ngayon, sa mga panauhin po, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na po sa ating mga namumuno sa PNP, sir, at sa lahat po ng inyong mga kasama, sa lahat po ng nasa gobyerno, sa lahat po ng nasa Napolcom, sa lahat po ng nasa Kingdom, isang magandang umaga po. Ako po ay nagpapasalamat din sa miyembro ng media, sa lahat po ng naririto, bagamat maulan po ngayong umaga, isang mainit na pagbati po sa inyong lahat. Tayo po ay magkakapiling ngayong araw na ito sa bisa po ng Resolusyon 1051 na inihain ng inyong lingkod tungkol po sa ulat ng mga naging paglabag ng ating pong mahal na kapulisan sa operation na isinagawa noong ika-10 ng Hunyo sa premises po ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Ito po ay lugar ng mga taong sumasamba. Alam naman po natin na ang operasyon ay para ihatid ang warrant of arrest mula po sa Davao Regional Trial Court, Branch 12 at Pasig Regional Trial Court, Branch 159, laban po kay Pastor Apollo Quiboloy at lima pang individual. Subalit, nais po nating bigyang linaw at sa huli, mabigyan ng karampatang aksyon, Sir, human rights, at solusyon ang mga sinasabing excessive force, allegedly, na hindi naman sana kinakailangan sa parte ng atin pong mahal na kapulisan. Nakarating po sa atin na may mga nasaktan na mga misyonaryo, mga taong Diyos po, sa nangyaring tensyon sa loob ng compound.
Hindi po natin makalimutan na nasa polisiya po ng ating mahal na PNP ang pag-comply sa international human rights standards and practices sa pagsasagawa po ng mga police operations. Sa puntong ito ay didinggin po natin ang bawat panig na kapiling natin ngayong araw na ito. Sa parte naman po ni Senador Bato, na amin pong idolo, ay sisikapin po namin ang pagsigurong paglinaw sa mayroong, alam niyo po, eh, ang nakakalungkot. Ako din po kasi ang chairman ng komite ng mass media and public information. Sobra na po ang paglaganap ng fake news sa ating bansa. Ang nakakalungkot po, ang pinakikinggan pa ng ating mga kababayan minsan ay yung mga vlogger na hindi po natin alam kung saan nanggaling na lupalop ng Pilipinas ang kanilang mga dunong, ang kanilang mga kagalingan, kumakabanat sa mga taong gobyerno, eh hindi na po natin maintindihan at gumagawa pa ng mga peke, ginagamit ang mga AI. Alam niyo po, ito pong araw na ito, gusto ko pong malinaw sa dalawang panig na hindi po kami nakaupo dito ni Senator Ronald Bato de la Rosa bilang mga kaalyado ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, o kami po ay number one na sumusuporta kay Vice President Inday Sara Duterte. Nandito po kami bilang mga senador, independente. Pag-uusapan po natin ang mga karapatan ng ating mga kababayan na nasa konstitusyon. Kami po ay mga senador ng bayan upang siguraduhin po na ang konstitusyon ay walang pinipili. Ibig pong sabihin, ang lahat ay may boses. Ang lahat, kailangan naririnig natin ang dalawang panig. Dahil yan po ang esensya ng ating demokrasya. Ang lahat ay may boses. Hindi po pwede na isa lang po ang naririnig natin, lalo na sa apat na sulok ng Senado. Ang Senado po ay boses ng bayan. Ang mga nandito po ay hinalal ng taong bayan upang magbigay ng patas na pagkilala sa bawat karapatan ng bawat tao. Ganun din po ang pagkilala natin sa serbisyo naman po ng ating kapulisan. Hindi po natin nakakalimutan na ang kanilang kabayanihan At yaan po ay sinasaluduhan natin. Ngunit sa katapos-tapusan po ng usapang ito, huwag po natin kalilimutan na meron tayong saligang batas na nagbibigay proteksyon sa lahat, maging sibilyan, maging militar, maging pulis. Basta Pilipino, iyaan po tayo sa harap ng saligang batas, sa harap ng Diyos at sa harap ng batas ng tao, tayo po ay pantay-pantay.